Away sa parking nauwi sa pagpatay sa isang lalaki sa Antipolo City. Si Bel Custodio sa report.
Kuha sa CCTV footage ang dalawang lalaking nagiinuman sa labas ng isang sari-sari store sa Barangay Cupang, Antipolo City, Rizal pasado alas 3 ng hapon nitong Sabado. Mapapansin na tila may kausap ang lalaking nakaasul na short sa labas ng pwesto ng kanilang inuman. Maya-maya, tumayo na ang kainuman niyang nakaitim na shirt at tila re-resbak na sa kasagutan ng kasama niya. Ito na ang kinahinatnan ng pag-resbak ng lalaking nakainom. Sinasakal na siya gamit ang braso ng lalaking nakaasul na nakairingan din umano ng kanyang kainuman. Makikita na tila dehado ang nakaitim na si alias Toto sa eksena. Maya-maya, rinig na ang putok ng baril mula sa dehadong suspect. Ang ugat ng pagpatay, away sa parking. Ayon sa pulis, galing lang sa swimming kasama ng mga kaibigan ng biktimang si Kenneth, ngunit dahil sa simpleng dahilan ng iringan, siya na ang naligo sa sarili niyang dugo.
Tuwing nagpapark daw yung biktima doon sa area no, na pinagtatalunan nila. At pag tinitingnan yung sasakyan, nabasag daw po yung tail light. Na saan, itong isang suspect natin, ang pinagsususpetsahan na bumabasag sa nung tail light. Tapos doon na nag-umpisa yung away nila.
Sa salaysay ng ina ng biktima, nakatatanggap na ng mga banta ang biktima mula sa tauhan ng fabrication business kung saan nagpark ang biktima ng kanyang sasakyan ilang araw lamang bago barilin ang kanyang anak.
No, kakilala lang po sa Palayaw. Hindi ko naman tunay na kilala ang tao na yun eh. Kasi tindahan namin, kahit sino naman diyan ang customer na nagyaya na medyo magsashot ako, nagsashot din ako.
Sa sumunod na paghaharap ng suspect at biktima, dito na nauwi sa pamamaril ang initan sa parking. Dead on the spot ang biktima dahil sa tatlong tama ng bala sa kanyang ulo at sa likod. Arestado ang unang nakasagutan ng biktima. Itinanggi niya na kakilala niya ang nakainumang suspect.
Ang huling salita sa kanya nung isa, "Kenneth, hindi mo kilala yung kinakalaban mo, baka pagsisihan mo rin yan bandang huli."
Depensa niya,
Tapos dumating itong biktima na may dala sasakyan, sisigawan sila. Eh, inaawat ko. Hindi ko naman alam na may dati pala silang alitan. Eh, ako, nag-aawat lang.
habang agad namang tumakas ang bumaril sa biktima. Sa backtracking ng CCTV, huling namataan ang sasakyan ng suspect na si alias Toto sa Olalia Road at Cogeo Avenue sa Antipolo. Patuloy pang tinutugis ng mga otoridad ang 45 taong suspect. Naging emosyonal naman ang ina ng 20 anyos na biktima na kasalukuyan ng nakaburol.
Para ba sa'yo, ganyan lang kadaling kumitil ng buhay?
Yan na lang, wala ka bang anak? Wala ka bang pamilya? Hindi ka ba natatakot na yung ginawa mo sa anak ko, higit pa sa balik na mangyari sa'yo? Sana ilagay niya yung sarili niya sa nararamdaman ko ngayon dahil ako nanay. Yung anak ko, ako nagbigay ng buhay sa anak ko. Pero kahapon, sa kamay ko rin uli namatay yung anak ko, yung huling ano niya. Hininga niya sa kamay ko rin ang galing.
Haharapin ng suspect ang reklamong murder. Bel Custodio para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.